And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Lumaban ako ng patas para makamit ang kaligayahan ko. Hi, D J Raqi. Nakikinig na ako sa Love Radio. Simula pa noong bago pa lang ang tambalan ni Nicole Hyala at Chris Tsuper. Ang tagal na. Nakakalungkot lang. Wala na pala yung tambalan nila. Tapos eto nga, inabutan ko na rin ng Secret File na programa mo. Hapon ka pa noon. Pero kahit nalipat ka na sa gabi, nakatutok pa rin ako sa'yo tuwing namamasada. Pagpasensyahan nyo na lang po sana kung sakaling makalat ang paglalahad ng aking kwento. Madaldal ako eh. At hindi rin kasi ako nakatapos ng pag-aaral. Itago mo ko sa pangalang Cardo. At ito, ang aking secret file. Laking Bisaya ako. Sa Samar ako lumaki. Lugar daw yon ng mga mangkukulam o mambabarang. Sabi ng mga hindi taga roon. Bahala na kayong mag-isip kung totoo yun o hindi. Tapos ako ng high school. Pero mahirap lang kasi kami. Wala kaming pambayad sa eskwelahan kung mag-aaral kami ng kolehiyo. Ang kinagisnan kong buhay ay yung tipong uunahin mong magtrabaho para may kainin sa araw-araw. Kaya hindi ako nakatungtong ng kolehiyo. Hindi namin napagpilian kung magtutuloy kami sa kolehiyo o hindi. Buhay na namin ang mismong nagdikta kung ano ang susunod naming gagawin.
Bunso ako sa tatlong magkakapatid. At lahat kami ay puro lalaki. Maaga kaming nasanay sa pagsasaka. At yun ang naging pangunahing kabuhayan ng mga magulang namin. Mahilig din akong magbisikleta. Dahil nakakapaglaro ako noon, simula nung ako'y bata pa. Madalas akong pahiramin ng mga kababata namin sa baryo. At noong medyo nagkaedad na ako, motor naman ang kinahiligan ko. Sa amin, pag may motor ka, gwapo ka. At tumatak yun sa isip ko, D J Raqi. Kaya sabi ko, dapat matuto akong mag-drive ng motor. Dapat magkaroon ako ng sarili kong motor para sabihin ng ibang tao sa akin kapag nakikita nila ako, ay, ang gwapo naman ni Cardo! Ang yummy! Natuto naman ako mag-drive ng motor, D J Raqi. Pero dala na rin ang kakulangan ng pera sa pamilya. Hindi ako nakabili ng sarili kong motor. Pero naniniwala pa rin ako sa sarili ko na balang araw, magkakamotor ako. Gagwapo rin ako. At habang nangangarap akong magkaroon ng motor, mag-aaral muna akong magmaneho ng tricycle. Hindi man ako kasing gwapo ng driver ng motor. Hindi na bale. Kalahating gwapo na lang. May motor din naman yung tricycle, hindi ba? <laughs> Humihiram ako ng tricycle sa pinsan kong nagmamaneho sa barangay namin. Minsan, tumigil siya sa pamamasada dahil nag-ibang bayan na siya at doon na nagtrabaho. Kaya ipinamana na muna niya sa akin ang tricycle niya. Pinakaba- pakinabangan ko raw muna. Habang wala siya, magmaneho muna raw ako para meron daw akong kita. At doon na nagsimula ang hanap buhay ko na pagiging isang tricycle driver. Kaya eto, hindi man ganap na gwapo, pero kalahating gwapo pa rin dahil may tricycle na. Isang araw, napagdesisyonan kong lumuwas ng Maynila at doon na magdrive ng tricycle. Nagpaalam ako sa pinsan ko kung pwede kong dalhin sa Maynila yung tricycle niya. Sabi niya okay lang, basta alagaan ko lang daw yung tricycle. Ayun, pagkatapos kong magsawa sa pagmamaneho ng tricycle sa Samar, sa Maynila naman ako nagmaneho.
Sa unang linggo ng pananatili ko sa Maynila, agad akong may nakilalang isang napakaganda at napakasexy na babae. Naitago na lang natin sa pangalang Lourdes. Noong makita ko siya, nabighani agad ako. Napalingon ako at tinitigan ko muna si Lourdes ng matagal. Hanggang sa kinaibigan ko siya. Nagpakilala ako. Sabi ko, bagong salta lang ako rito at wala pa akong masyadong kakilala. Sa kamag-anak ko lang ako nakikituloy. Nung magkausap na kami, sinabi niya sa akin na taga Rosales, Pangasinan daw siya. Pero madalas siyang naluwas dito sa San Andres dahil nandito ang mga magulang niya. Dito na namamasukan ng tatay niya at may maliit silang tindahan. Mabilis nahulog ang loob ko kay Lourdes dahil nararamdaman kong gusto rin niya ako. Yung mga tingin niya sa akin, nung una kaming magkita, napakalagkit, napakasarap. Ramdam kong gwapong-gwapo siya sa akin, kahit wala akong motor. Sabi ko, aba, hindi ko na pakakawalan itong babaeng ito. Kaya tinanong ko agad siya, Lourdes, hindi ka ba magagalit kung magpapaalam ako sa'yo at hihingi ng permiso na ligawan ka? Sabi naman niya sa akin, payag ako, Cardo. Basta araw-araw kang nasa tindahan namin at araw-araw kang bibili ng mga tinda namin. Sinasabi ko sa'yo, papasa ka sa akin pag gano'n ang ginawa mo. Napalundag ako sa saya, D J Raqi. Kaya sinimulan kong ligawan siya kinabukasan. Gigising ako ng maaga, mamamasada sa lugar nila. At tuwing dadaan ako sa tapat ng tindahan nila, lilingon ako kay Lourdes sa tindahan at ngingiti. Ngumingiti rin naman siya sa akin. Para bang si Lourdes ang gumigising sa katawang lupa ko para mag-drive araw-araw. Hindi kumpleto ang araw ko kung hindi ko siya nakikita. Napaisip nga ako noon. Eh, ganito na ba ang pakiramdam na Nagmamahal. Sa totoo lang, hindi ko na nabilang ang mga araw at buwan kung gaano kami katagal na nagliligawan. Basta ang ginawa ko na lang, inaraw-araw ko siyang dalawin sa tindahan. Sa kanya lang ako bumibili ng sigarilyo, ice water, biscuit, pangmerienda. At kung ano-ano pang pwede kong mabili sa tindahan nila. Araw-araw, walang palya. Gusto ko lang siyang makitang nakangiti sa akin. At maramdaman na kahit ganito lang ako na tao, may isang babae pa rin sa buong mundo na gwapong-gwapo sa akin. Masaya na ako noon, D J Raqi. Isang araw, tinanong ko si Lourdes. Sabi ko, Lourdes, kailan mo ako sasagutin? Araw-araw naman kita nitong dinadalaw tsaka kinakausap ah. Sagot niya sa akin. Eh ikaw, Cardo, kailan mo gustong sagutin kita? Araw-araw ka rin namang nandito. Hindi ka naman kasi nagtatanong. Ngayon lang. Nagulat ako sa sagot niya. Kaya tinanong ko na siya uli. Abay kung ganun, tatanungin na kita. Tayo na ba, Lourdes? Tayo na ba? D J Raqi, nakakalungkot. Pero hindi niya ako sinagot. Ang ginawa niya, hinalikan niya ako sa labi. Nagulat ako kasi first time kong mahalikan ng ganun. Yung para bang nakumpirma ko na gwapo akong tao dahil may humalik na sa akin. Umalis siya sa tindahan nila at pumasok sa loob ng bahay. Sigaw ako ng sigaw. Sa labas, sabi ko, Hoy Lourdes, tayo na ba? Tayo na ba? Bakit mo ko kinis? Yun na ba yun? Dumungaw saglit sa bintana si Lourdes at sumenyas ng, oo. Sa wakas, D J Raqi, may jowa na rin ako. Pagkatapos nun, lalo ko pang inigihan ang pagdalaw ko sa kanya sa tindahan. Hindi ako tumigil. Minsan nga, pinagyayabang ko pa sa mga kapwa ko driver na girlfriend ko yung tindera. Huwag niyong susulutin ha, dahil sa akin yan, mahal ko yan. Natutuwa naman yung mga kapwa ko driver at maging yung mga kapitbahay nila Lourdes. Tinutokso kami kung kailan daw kami mag-aasawa. Sabi ko, bibilhin ko muna ang tricycle na ito sa pinsan ko. Pagkatapos, magpapakasal na kami. Wala man kaming sariling bahay, may tricycle naman kami.
Nakapag-ipon ako ng medyo malaking halaga sa araw-araw kong pamasa, pamamasada, D J Raqi. At pumayag ang pinsan ko na bilhin ko na lang ang tricycle niya. Yun nga lang, ibinalik sa akin ng pinsan ko ang kalahati ng halaga ng perang ibinayad ko sa kanya. Sabi niya, narinig daw niyang magpapakasal na kami ng girlfriend ko. Kaya discounted na lang. Ay, ang laki ng pasasalamat ko sa pinsan ko dahil sa discount na ibinigay niya. Ipanggastos ko na lang daw sa pambili ng singsing at disenteng damit para sa kasal. Hindi nagtagal, October tenth, nineteen ninety-five. Nagpakasal kami ni Lourdes. Napakasaya namin nung araw na yun. Isang judge sa Maynila ang nagkasal sa amin. Hindi namin makalimutan yung araw na yun. Yun na ang araw na kami ay naging mag-asawa. Simpleng handaan lang ang dinaos namin pagkatapos ng kasal. Pansamantala, sa bahay nila Lourdes muna ako lumipat. Bubukod din kami balang araw. D J Raqi, hindi maipinta ang ngiti sa mga mukha namin nung maikasal kami ni Lourdes. Pero doon mo lang din pala maiisip na hindi doon nagtatapos ang love story namin. Doon pa lang pala magsisimula. At hindi namin inakala na ilang linggo lang pagkatapos naming maikasal ay haharap kami sa isang matinding delubyo. At etong delubyong to ang susubok sa tatag ng relasyon namin bilang bagong mag-asawa. Huling linggo ng Oktubre nineteen ninety-five. Dumaan sa lugar namin ang Super Typhoon Rosing. Napakalakas ng hangin ng bagyong yun. Halos matuklap ang mga bubong ng bahay ng mga magulang ni Lourdes. Ang tindahan nila hindi nakaligtas. May natumbang malaking poste at nadurog ang harap ng bahagi ng tindahan. Buti na lang, hindi nadamay ang tricycle ko. Nakatabing-katabi lang ng posteng natumba sa tindahan nila. Hindi ko rin makalimutan na habang binabagyo ang lugar namin, eh masama ang pakiramdam ni Lourdes. Nagsusuka siya. Itinapat ng biyanan ko ang dalawang daliri niya sa ibaba ng lalamunan ni Lourdes. At saka niya sinabi na may nararamdaman siyang pulso. Tinanong niya si Lourdes kung may nangyari ba sa amin bago ang kasal.
Sabi niya oo, may nangyari. At doon na niya nasabing buntis si Lourdes. Habang bumabagyo, panay ang daing ni Lourdes na masakit ang tiyan niya. Suka nga siya ng suka. Kaya kahit bumabagyo, nagpunta kami sa pinakamalapit na pagamutan. Na-admit si Lourdes, pero wag daw kaming mag-alala. Nakumpirma nga nilang buntis ang asawa ko. At na-stress lang dahil bumabagyo. Pagkatapos ng ilang araw sa ospital, nakauwi naman si Lourdes at walang komplikasyon na nakita sa ultrasound. At noong Mayo nineteen ninety-six, isinilang ang panganay namin na isang baby girl. Isa sa mga ipinangalan namin sa kanya ay Rose dahil hindi namin makalimutan ang bagyong Rosing. Sa kasagsagan kasi nito nalaman namin ang pagbubuntis ni Lourdes. Nung panahong yun, D J Raqi, hindi agad nakapagtinda si Lourdes dahil sa pagiging maselan ng pagbubuntis niya. Dahil nawasak din nga ang tindahan nila. Kaya ako muna ang kumayod sa pagmamaneho ng tricycle para punan ang pangangailangan ng asawa ko at tulungan na rin ang pamilya niya. At kahit noong bagong panganak siya kay Rose, hindi ko muna siya pinagtinda. Ako lahat ang naghanap buhay hanggang sa unti-unti naming naipaayos ang tindahan. Nabuksan uli namin magpapasko ng nineteen ninety-six. Nasundan si Rose, D J Raqi. Puro lalaki naman yung mga sumunod. Taong nineteen ninety-eight at two thousand. Jack ang pangalan ng pangalawa at Titan naman yung pangatlo. Oo, tatlo ang naging supling namin ni Lourdes. Si Rose, si Jack at si Titan. Uso kasi noon ang pelikulang Titanic dahil patok na kinood kami sa C D ng kapitbahay. Nagustuhan namin ang pelikula. Una na naming naipangalan sa panganay namin yung Rose, pero hindi namin namalayan na pangalan din yun ng bida sa pelikula. Kaya Jack na lang ang kasunod na lalaki. Siya yung mahal ni Rose. Tapos si Titan naman ang bunso. Kasi siya yung barko. D J Raqi, unti-unti naming napalago ang tindahan namin at tuluyan na namin itong ipinalaki.
at ginawang wholesale store, wholesale store noong two thousand five. Nagbebenta na kami ng mga produkto sa mga kapwa namin tindahan. Bulto-bulto, hindi tingi-tingi. Pero may bahagi pa rin ng tindahan namin na pwede ang tingi-tingi para sa mga ordinaryong mamimili. Unti-unti naming napalaki ang mga anak namin at napag-aral. At ako naman, hindi pa rin ako tumigil sa pamamasada. Tinutukan ni Lourdes ang pagpapatakbo ng wholesale store namin. Noong two thousand eight, muntik na itong magsara. Nagkaroon kasi ng sunog na malapit sa amin. Hindi ko malimutan. Nung nabalitaan kong may sunog, umuwi ako agad. Itinakbo namin palabas ng tindahan lahat ng appliance na nasa loob. Yung ref, yung freezer, yung mga electric fan. Dinala namin sa may basketball court para hindi abutan ng sunog. Sa kabutihang palad, hindi nadamay ng sunog yung bahay at tindahan namin. Pero natagalan bago kami magkaroon ng kuryente uli. Kaya ilang linggo kaming namalagi sa evacuation center. Walang kita sa tindahan. At kesa naman magpatay oras lang ako, namasada na lang ako. Para kahit papano, may pangkain pa rin ang pamilya ko. Hindi lang sunog sa lugar namin ang aming nalampasan, D J Raqi. Kahit yung Ondoy noong two thousand nine, binaha rin kami ng sobra. Nag-evacuate kami. At pagbalik namin sa bahay, ang daming putik na naiwan sa loob. Maraming appliance ang nasira. Pati nga yung nasa wholesale store. Kaya matagal-tagal kaming natengga sa negosyo. Dahil sa loan sa mga kakilala, naitaguyod namin ang yung pangangailangang pinansyal at naibalik naman uli sa ayos ang buhay namin. Yung bahay at ang negosyo namin. Nung kasagsagan ng pandemya, parehas kaming naapektuhan ni Lourdes. Mahina ang bentahan sa tindahan niya. Bawal naman akong mamasada araw-araw. May araw lang na po pwede, sabi ng L G U. Buti na nga lang, hindi kami tinamaan ng COVID. Mabagsik ang virus. Ang dami naming kakilalang namatay. Kung tinamaan kami, baka hindi na kami gumaling. E di, wala ka ng kwento ngayon, D J Raqi. Pero dahil din siguro sa bakuna, hindi na kami tinablan. Kaya eto, buhay pa rin kami sa awa ng Diyos. D J Raqi, marami pa kaming pagsubok na pinagdaanan ni Lourdes. Lampas na sa numero sa kalendaryo ang dami. Tamad na akong sumulat ng part two. Ang haba na ng kwento ko eh. E mamamasada pa ako. Pero alam mo, isa lang ang sigurado ako.
Hindi kami nag-iwanan ni Lourdes. Wala namang perpekto sa mundo. Ang dami ko ring katangahang nagawa sa relasyon namin. Pero hindi yun sapat para iwanan namin ang isa't isa sa ere. Sa kabila ng lahat, mahal namin ang isa't isa. Yun naman ang importante, hindi ba? Maging tapat sa asawa, maging responsableng magulang sa mga anak, at maging masunurin sa batas. Mabuting karma kasi ang balik niyan sa tao. Sabi ng mga magulang ko, dinala ko na ang prinsipyong yan hanggang sa pagtanda. Sa ngayon, wala na akong mahihiling pa. Yung panganay ko na si Rose, engineer na. Yung gitna si Jack, nagtatrabaho na sa gobyerno. At yung bunso, si Titan, college graduate na rin. Sige, sige ang pag-apply ng trabaho. Ano pa bang hihilingin ko? Masaya na kaming mag-asawa sa negosyo namin. Ako nagmamaneho pa rin. Kasi ito na ang kaligayahan ko. Eh wala na akong masabi sa buhay ko. Kontento na ako. Yun naman ang misyon ko sa buhay. Mapag-aral ko ang mga anak ko. Mabigyan ng bahay ang may bahay ko. At masiguro ang kaligtasan at kinabukasan nila. Yun lang. Makita ko lang silang masaya, masaya na rin ako. Kapag natupad ang mga pangarap nila, abay lalo na masayang masaya na rin ako. Ang lagi kong huling abilin o bilin sa mga kaibigan ko tuwing nag-uusap-usap kami, laban lang. Oo, D J Raqi. Laban lang. Lumaban lang ng patas. Diyan mo makukuha ang tunay na kaligayahan. Hindi kasi nabibili ng pera ang prinsipyo. Hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral. Baon-baon ko naman ang prinsipyo na mabuhay ng tama, na hindi nangaapi ng kapwa, at tapat sa aking asawa. Kay Lourdes, ang aking may bahay, Ma, salamat sa mga sakripisyo mo sa akin araw-araw, sa pagtitiis. Salamat dahil kahit hindi ako sobrang biniyayaan ng kagwapuhan, napagtiisan mo ko, napagtiyagaan mo ang mukhang ito araw-araw. Naawa ka na rin siguro sa akin sa tagal nating nagtititigan. Laban lang, Ma. Lumaban lang tayo ng patas. Gaya ng nakasanayan natin araw-araw. Mahal na mahal kita. Happy twenty-ninth anniversary. Nag-anniversary kami nitong October ten, D J Raqi. Salamat ha. At salamat sa mga kabisyo nating tumutok sa aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Cardo. At ito, ang aking Secret File.